nagkapsataha nga pay nga hanga nga amen ti kunaday di niya promise dan iti sarita nga amen ket kanibusanan kunada or amen ket aji nga ipatay ti kayat nga apay nga ing kasdiay ka amen ka ang amin mo da jay kuna hindi kasi nila kilala mga kapatid yung amen men yung lalaki hindi nila kilala sabi nga sa kanta ang bagsik mo taas kunan ay walang kapantay. Mapagsik ba ang Diyos? Nagagalit ba ang Diyos? Natutulog ba ang Diyos? Ano ba ang Diyos? Mabait? Mabagsik? Kasi ano din ang na ko, mabagsik, ay maano, mga anang naganap. Iso nga ro, kakapsat, kasi ang Diyos ko nada, iti panangyaga, kakapsat, Diyos, aligus-gus tayo, rating-tingan, iti aldaw, na samit nga sarita, na aluman na yung sarita so ngayon no, ada di ngay December 25 ko no, aga uh, miss me sa dangay ko, wala well, makatuturo na diya nga. gamin, ay ka, hamang aming ako muntak, kakapsat, di diya no, koma mga kagungungan na ser-sermon, mabalin, no, kadanto na taan ka Apsa, kagungutan kapsat, ada na kagungungan, tatan tanggal na siguro, adi pa ching tayo kapsat, anya kadi iti timang iti Diyos nalamuyo na kersang wino makapakito na makapariin. Makapakito. Gamin, anya ti patunay. Gamin ni Jay garuot Anya ti na tayo, Jay, because of science, but Di nagsinabat na nga putot kin lang may is iso nga nakapag-create kakabsat iti garuot ko na mo, di di kimat ko na dahil. Kasi Tata, anya nga utajay, kaya explain ko lang naroon din ko natin science, pero hindi nila kasi na-accept. Hindi nila sinasabi na yun na po yung Diyos. Ya dadi yung itimok iti Diyos. So dadi, kung na na iti dadaulang na personal ni Ama Adan, kila at nga nagsagnat, nagganganat, naggaruod, kan nagkiman, kakabsat. So, di pa pa nagganganat na, di kaya nang nasawaan, handa gamit mamati na iti dagat at si Bibiyag, nga, di jay okay. nagganon okay. handa mamati nga iti dagat ng Dios kapsat so pamanak na kasibiyang iti Dios iti daga di daga okay. sa pamanak iti daga ada tigan di jana kapsat tata iti di jay panagganon na na natumbada lagi jay anak niya makadang and then nagganon nagaruod Diyak mo na nagsip nga. So, gamit, Sigun istorya niya mo Adan, ang mga martin niya nung kapapsat. Di ngay, solomente iso na nga lawa. Solomente meaning, walang gabi noon. Wala pang star noon. Wala pang moon noon. Kapapsat. E so, di dyan ko na lang, how many hours in one day? Kuna da, 24 hours. 24 hours, kuna da. So, 24 nga oras. Apa niyang narup kita talo na kse malatan damo rapin. Tapay jeh no dadong at atidog jera pini at atidog jeh apa pa jeh aldao damo jeh time ng mga at atidog jeh aldao a jeh nalawag isuna pa ilang apa pa jeh jeh rapini nada. So nagudwa ka mo na nagudwa di jeh aldao it hamut kiti totaling na nagudwa no dikiti nagkaroon ng division lang division. So noon, so lumenti nga lawag, nga may kayat nga nadadaalan ni di personal ni Ama Adan, kila at ang nagsatngat. So yung satngat, yung gabi na yun po, yun yung sign na kasalanan, baso, ajay. Gamin kayat nga perjin ni Ama Adan, kayat na nadadaalan ni Ama Adan. So, kila ng nga nagsatngat, hindi nagganganan, pagkatapos, hindi nagganganan nga ni Jay, nadaludda. So, handan nga may gamang ni Ama Adan, siyempre nagganganan. And then, nagkaroon. Di pa nagaruod na, so maroon na di pa nagkinak na. Nga di pa nagaruod na, so di tayo nga iti English na tander. Tander gamit ganyan tayo aja English ti garuod kapset ka, ka di ba, tander. Tatakin so, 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 na mo martin yan, ako na na, tander ko na na. Ano di Diyos tadjay langit. So tadjay, tander ko na na. So, tander, di garuod na, kapigsa iti di jay, Adi kung nga nga garuod na ag sasabali iti na ibalikas Iso nga ag sasabali iti lingwahe tayo itata. Aday lokano aday Banag, aday iti Chinese, American Kajay, ag sasabali kapag sa iti lingwahe tayo. Pero noon, ang lingwahe daw natin noon po ay, noon ang lingwahe lang noon ay Latin. Latin word, kausan. So ngayon nga, iti Vatican at adalang iti dijay batik Latin word na sarita uh, sa dati Latin word da tata uray ka kanu iti mother tongue di dati Latin ng so di jay kunan niya ang kenri ko iti nga dati libro nga surrender da o susaranda mo ta adi adi nga susaranda jay trongko din mundo ing surrender ajay kapsa iti titi tagabikol dati nga di siya mo ang nagis istoryang nga akya so di jay nga libro kapsa ing surrender iti tagabikol iti motherland ta the ticket wrong dati wrong nga upran aja nga dito dati may pagama black magic na so the jay uh, mas mas tanong ta aja iti kano may pagpagawa na ipuyot puyot ito kundreko, okay. so, kundreko, na paikin ng kundre ko ha so nagipulong niya ang kundre ko kung ano inay ka anya dito pinakam nabisa talaga yung nga agiman kung di ngay sa laknib, sa Kere ko, di Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, tulungan na. Uray niya ipukpuk, o da kanyang, uray niya Ura ipuyo, ipuy da kanyang mahal ka mat matablan ko na na. nga, di di gamit. surrender, ibig sabihin pag surrender, hindi mo na dapat gamitin. Supposed so, to be, huwag mo na gamitin kasi na-surrender niya nga. Kakapsat. So, di jay, napunto na. So, subli tayo, kakapsat. Di jay, big sound. So, thunder, garuod, napigsang garuod. And then, sumarunong nga sumarunong jay kimat, lightning. Jay nga kuna na na, yung firma na iti, balito, iti, panagsubli na. Ibig sabihin, agsubli nga, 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 talaga ni Ama Adan. Tata, so di ko na, nga, iti panagsubli kakapsat ni Ama Adan, magpamuta upay, upay Samantalang, yung libro Biblia na yun, eh, agsak natin, 1,000 years eh. So, anang arudan iti way, anapay iti pamamaraan iti Diyos na mapamuo tayo, di dyan nakaraan tayo. Iso e di dyan nga, nagpersonal iti langit ng daga, kapsa. Nagpersonal niya, mga martin niya, nung nagyelo ka magandalosi, nga personal iti langit. Personal iti daga, kapsa, ni Inay Maria Conchita Santiago Ilagan, kapsa. Iso e da nang ipakamo, nang historia, nang ipakamo nga, nga ni Ama Adan Kitawan Basong nga. Iso e da iti, nang historia, nga ni Ada uh, iti nga nakabay na Diyos nga iti bagi ka kapsat saan nga madadakil ha nga mapirdi nga kapsat ta ta di ko naggarod nga uray man nakabali. iti Diyos ka kapsat adala pati sarita nga panagdanag na madanagan iti Diyos apay nga madanagan iti Diyos gamin ka iti pamati iti amin amin na taon matay nga muna ng sakal pagbiag ng, nga nanayon kahit mabirbiru kang pay nga ro mabirbiru pay apay ng ibagat pay di ba tao na tayo first death na ajay tatta ipabalsa muda double death ajay kapsat tatta ipakrimit da triple death ajay mabiru pay kakunada nga ni Jesus ka ormoon na tuwan o amin amin na am, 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 tulang tapabyagan na kasano kaya ajay kakapsat sorong kakapsat kasano kaya ajay lalaw danton agitipedad mo nagbaring na dapon kasano na pahingapabyagan na ajay Oh, di ba? So, madanagan iti Dios. Isu nga adda ni Amang Martiniano kanina ay kunti ta sanjago Nga iti langit iti personal ni Amang Martiniano nga ket biag. Ket iti adda tayo biag. Kapsat isu nga anak na tayo kapsat ni Ama Adan, isu di ko nak nga upat nga talo nga ama, talo nga ina, kapsat. So, DJ Di muna, biological father ko ni tatang ko. Tatang ko aja. Tapos ni Ama Adan. Tapos ni Ama Martinyan. Talo. No, dahil mo maasawa ko, aji, tatang ni kapuso. Kasi dahil iso nga, talo lang kanya, talo lang ni tatang ko. Kini, kasi wala nang itiin na, Ni ko, Wilma Barangan Badwa, and then ni ni Ina Eva, pagkatapos ni Inay Conchita Santiago Hilaga, Taloda. No, da asawa ko, aji inang ti kapuso. Iso aji ti may kapat niya inang ko, oh, kapsat. So, ijiji ko na nga itatay ang nga ni Ama Martignano, Ama tayo. Ta, kasano da di nga part na? Ni Ama, Mar ni Ama Adan, kapsat, iso na iti personal, iman nakabaling na Diyos. Tata, sinungot ni Ama Martignano, managero damagan talosi. Iso nati ni Amadan mostrati man nakabaling na Diyos. Ni Amo Martignano demonstra. So, ano na naman yung demonstra? Yung mostra, ibig sabihin, yun mismo yung Diyos nagbaling na tao. Rupa na bagina na iso di Diyos. Tata, kaputa handa nakita iti personal ni Amo Adan, handa yung nakita iti lumulong ay ni Ama kaya ada iti nangi demonstra. Ibig sabihin po, nangipakita kanya tayo no kasano ti panaksa ni Ama Adan, no kasano nga nga nga, the, nga agis istorya ni Ama Adan kas tahan tayo baro nga nakita ni Ama Adan. So ibig sabihin, ni Ama Adan iti nagapuan itibiyag. Ni Ama Martignano iso na ti personal itibiyag. Diyo, diga ba ka langit, nag-personal na taon. So, yun po yung sinasabi namin, na divine person ng Diyos Ama. Kapsal. Personal iti langit. Nag-personal iti langit. Isa ni Amo Martinyano, managero damagan talos. Iso nga, ipagbagami ka kapsal. Nga ni Ama Adan, ni Amo Martiniano, kapsal, kat Ama Tayo. tatangmi, may, Uray nung haanap nga, nga biological nga anak, Kapsat, may bagak kan may historia nga tatang ni Amo Martignano. E dyan nga, kung naday dyan, ni Amo Martignano, ama, ta iso iti personal iti biag. Kati dyan, dagi dyan ta kapsat, dyan promise lang, sino kanya yun ni Amo Martignano, kung sino kayo, kini Amo martiniano, tao na kami ni Ama. Kung Alipin na kami ko na na. Diyos ko, iso di, mga alipin ka, mo martinyano. Kapsat. Iso din di nga, kakapsat, anya ka di di land. So, meron nagsasabi, nakikita ko sa Facebook, maraming salamat po sa mga kapatid natin sa Promise land. Naglalikes po sila. Naglalikes and then nagsishare din po sila ng videos. Eh sana po lahat ng videos ng motherland. Videos ng motherland yung promise lang, mapanood natin. Uh, sa so, ati punak na nagla-like sila, nag-video sila, nag-share sila, sara, maraming salamat po. Sojay, punak garo din nga, ito'y motherland, ito'y kung uh, na nga naamuan na niya DJ Diyos. anya ti surusuro. Kung surusuro ang, anya nga di Iti surusuro iti motherland, may may sanga Diyos. Nagbaling nga langit, nagbaling nga daga, nagbalinga tao, ni ama adan, katawan baso na. Kapsa. Iso dadi iti kang kunaan, iso iti itik kapsa, nga question na rin da ito'y ito, ito mother na. Hindi na question yan kung tatanungin, ko oh, kaano ka lang? Anya nga year ka nga dito, hindi yun po yun yung usapan. Kasi ang usapan dito, kung bakit nila hinahanap ang motherland. Apay, bibiro ko niyo ti motherland, kakabsat. So di po na nga Birbirog dag Iti motherland Ga nata, na ta Ada kanong ti sumangpot nga ari Kapsa Ada kanong nakamuan nga balita Kapsa Mamati kayo kan madi Mamati kayo kanyak ng ganda mula jilay Gamin Ipagpagami ka kapsa Nga prinsesa kami Ipagpagami nga prinsipe kami So ano garot ang hahanapin nila Siyempre yung tatay natin Hari Ray na, di ba? Narinig nila yung kakabsat. Isa di ka na nga, apay birbirokan nyo. Kaya nabayagan nga na kurunakan. Isa di nga, nga kunadang, yamo martinyano na kurunakan, iji ko nagtitikweba. Di ba? So na kurunakan nga, tata, na to di koronanan, na iruwaran. Inawat, imawat iso na ito sorosoro, nag at kukweba. Wan, imawat yamo martinyano, iti sorosoro, iji ko nagtitikweba. Yung kinurunaan. Tata, itinangurona kanya na iso ni inay ko Santiago Ilagan. Pero hindi mo makikita yung corona. Pagka sinasabi, ano gano'n? Parang pantomime. Pantomime ay na aksyon siya na uupo, wala namang upuan, kakain, wala namang kinakain, parang gano'n. So, yung gano'n po yung pantomime. So, kinurunaan ni Inay Conchita, ni Amo Martignano, ni Amo Martignano, kinurunaan na ni Inay Conchita. Nga handa na kita. So, di ko namin na pabuya lang nga mahanda nga nasiputan. So di nga, pabasa, pabuya, pabuya, pabuya nga, pabuya, pabasa, pabuya, pabuya, pabasa pabuya, nga di si jay. okay. Pabasa. So yun na po, pabasa, nga mahanda nga nabasa. Kakabsa. So di jay po nami, kakabsa, nga dagiti kakabsa tayo, di promise lang, kaya mayat na unay nga, goy buya kayo, may at naon ay mag-share kayo. So, Jay, ito nagkaroon din nga dito yung susuro, birbiro kundan, kapsan. Kani, nagasidad kami di highway, kaya lang ko, di long way, kaya lang ko, di ko nagkaroon din, nasama. Gamin, ay di gamin libro, di libro bibya patpatunayan na ayan tayo eh, kunana. Iti, hardin iti paraiso, kunana. Nasa matatagpuan sa tuktok ng bundok na nakatanaw sa mga palayan Kaya ko na. Dakasuro kadje di libro Biblia. Kiko nami mo? Ala kasikami idi mga lang kasi kami, kami makalungobantay. Kasi third floor eh. Daddi kami tapo iti bantay nga nakatanaw ba sa mga palayan? Opo, nakatanaw. Tani. <laughs> di ba? Kaya lang na, at nasa mo, nga huwag na ito na. So nga hanggang makikita ito. Ano, August pa naglinis O maglinis na naman tayo. Kaya nga sinasabi ko, makaumang dadi mong balita. Pero, ang punto niya, alam ba niyo na, ang motherland, ang Philippines, lahat ng satellite, sa taas man yan at sa baba dito sa sa lupa di ba sa sa tubig sa so, nakatanaw ang mga satellite nila dito sa Pilipinas. Bakit? Bakit? Kasi di, ito yung pagtungkwaran iti ari iti sa malubungan. Di ko nanginay kong kita na, bababa ang puting cross magbuhan sa kalangitan tata giants, <totilabang> Yikurta, na dadong may sa dito ha dyan? Hindi ko daw nagadot yung puro ako si Jekas na si Minterio. So, jay, ko na ang laban ng ajay, nakamuan na ajay, nang nagdati lang na bababa ang ang krus na puti, kakabsat. So, di jay nga, nga krus na puti, iso ajay niya ang maadan. Lamin, ag subli iso na. Yeah, o, But... oh, yun na po yung sinasabi, thy will be Babalik si Amo Mar, Ama Adani, sabi nga, nga agsubli na kunanay, intun agraragrag yung itibulong iti, kayo nga higos kunanay. So higos, hi lalaki gos yung matayo, kawabsan. So, Iso e, de jay ni Ama Adani. Agraragrag yung kunanay ta, de jay, aguti mapukawan itibiyak ng tao. Diba? So, DJ, Aji panag, agidi ngay di mga didigra. Kas jay. Ngam po yes. na naman. Kapoy di pangmati. Wen, kapoy di pangmati nga matay daw mo po nasa kadal kabiyag na na yun. Kat ije garo po na kita madanagan iti Diyos. Ta, awa na nung timabati nga lasat. So jay po na nang kini ni Ama Adan, ani ni Ama Martiniano, iti po na ititimot yung kwa na kayang nga sa pagkay ng isang abubungan. Kuna na. Kaya, hanga niya mo Martin no tiwan? Saan? Hanga sinong tiwan kung saan? Pati kuna na, sino nga, nga mang, ti, nga, mang bilin kanya, si kama lang iti makamu kanya. Di jay iti kuna na. So, di kuna na iti timot ma, matalino ka, makiubak nga rukin ka. So, iti nang pag-arong nga rukin martinyano, so, di Diyos sa Jay Timot Jay Jigurod ko na po nito tayo na Iso na iti dimonstra Ni Ama Adan Kapsan So Mostra Gan demonstra. Kata Ni Ama no, Uray No Ang mudawatin nga Ama picturon ka man Ama picturon Kapsan So masapur nga Kabindisyon ng paya Jay Kamera So Ang paya nga Itani pintu tuh, kita mau malah mo kau di picture mau Di ba? Nga mo nga, ato yung ama, gumawad akong picture mo, awan. Awan tayo pala yung oray pa develop ang makita niya ang niya So, dyan nga, apay na kas gamin biyag isuna. iti biyag, han tayo nga makita. Nung pamanag ko na kasi bibiyag tayo, nakatagat tayo, si tayo, agar tayo, sasaw tayo, agang tayo, agar Adi tayo, agar So, kaya iti panakamok, iti dahi po masurusuro, napintas mo na ikakapsata. Adyay ko na karudan, nagyamyam na iti Diyos ta. Aday iti biyag po. Si Bibiaga, aday iti bagi, kakapsat. Nga, iso dyay, kunak nga iti biyag ka iti bagi tayo. Iso dati agasawa. Adyay nga ikunak nga, nga, anya ti, yun kasi yung sinasabi nilang divorce. Yung sa Amerika kasi, pinirmahan na nila na na DJ ay ma ada ti divorce da gamit no sir ito y, ito isusuro tayo hindi pwede pagka sinabi mong divorce ag sinan DJ biag kan di bagi ag divorce da gamit no kapsa so no nag divorce da maray kan ta pumano ang di biag so hindi pwede yon pero sa kanila kasi yung asawa nila yung kaya isena na tayo, diba, no, tapos magpalagay tayong nag-asawal na pa ng Di kanyang may ito'y susunod ko kapag iti ito'y nobyo mo, iti nobya mo, ito di siya'y biyag mo. No, Nung siya may isang mga babae, iti nobyo ko kapag saan, ito di ko, di anges ko. So, hindi na ko napampanawan, na di siya'y tapno ko. Tapos, hindi nga mapirta madadaan. mga dadaan. Tapos, lalake iti yung mga lalaki, ito'y nobya na, so hang, hanak ka um, mo lang nga uh, panawan di biag mo. Kasi ko na nakot, di jing, e jing pa patabag, ko na na, no, di bilit, e jing kayo, panawan kan kayo, taluglugit ang nakot, ko na di jay bilik, kakapsat, sino te luglugit? Di bilik. Ngayon, apay ngayon na luglugit di kayo, di bilik. Ko ka, panawan kan kayo, Lug na kita nak na na. Rung ha Balik Pero tama Paano yun Jai kayo Makapsak Iso di bagi Jai bilit Nayari Nga iso di di Tata rung Gawin tayo Kakapsak nakaramang di tayo Napuno ka napuno Maperdi Di di bagi Kumanawan di di bilit Tanalugit na Namurangan iso Nahanan kaya Agyan ijay bagay tayo. Kas di aja ang sa Wala yeah. doon lagi <laughs> kong so, Isa di ito na nga iti do good, si good, can feel good kong sa Adam oh, orang ijay. Okay. Okay. nga aja si good, si good din nga mutayo tayo. Ano si good? Si good. Iti makita na sayakat. Ano di makita tayo na sayakat? Nagagat. Nag Nag diba? Nagagat. Do, do good. Kung ano di dugot. Di nagagad garo. Haramit tayo ajae. Feel good ko kapsaat. Is that true? No. Sigot, dugot and feel good. Ajag malmalang agarado agovertime pay. makaturo toru mata do ngarangi. Feel bad kapsaat. Iso ko na. Feel bad. Come on. Na <tal word> so, isang aminagdaman natin ang aking karamdaman dyan. Ay, isa dyan. Pinreliber dyan dyan. Kung nga yung ang umakuna. So, o tatap. Tatap. Si ba't? Do ba't? Di ba't? Is that wrong? Dito niyo. Sigo. Ano yung tipang nagpunayot yung uprahan tayo? Siyempre sa do. Tu Di ba? Ang tugon tayo malamalang. Nag-istorya ang malamalang. Ano yung panapun na tayo Si Bad. Nagkita na baba ng tatuman o kwa o aramatan tapay sa Badudomingo nga birti korta ang nada. Di Si Bad jay Wrong record tayo kanya dan. Wrong record tayo. Nga may matang iti Diyos. Good tayo or bad tayo? Good. Kami nasa sa do tayo. Ano yung tikayang ti Diyos? Nasa do? Nagagadot nagbirok tikortang nasadot ng mga Diyos. Gamin si tayo, itiinadal tayo, nagagadot tayo nga birok tikortang nasadot tayo nga maka, mga mga iti Diyos. Grabsan. So si tayo, good tayo ta, nagagadot tayo nga mga mga jay Diyos. So that ta, medyo nasadot tayo lang nga birok tikortang. Kas jay, unang basit lang, si, si, Uh, du si bad uh, aja yeah, yeah. du bad ana mga di du bad kasi okay. pero nasa tayo garo di ko abagata nga ron tayo di ba okay. ngam saan apay dadi pa nagsadsadot tayo awan trabaho tayo maka rest di bagi tayo so we feel good kapsan di dadi si bad du bad feel bad dahil ro di kwanan si bad du bad feel good kasi ya di mo kan kasi siyempre yan, yes. ta nakarest niya bagay tayo. Ti ang muda, nasa doot tayo. Nga, nagagat tayo. Ang muyo pa din na, di ko nana niya mo martinyano, kastoy. At sakit mo, dumanan ka kinaya mo martinyano. Anya ko nana, agdangot ka. So nga rog na ti, riseta, naku, no, da Taday, ti Reseta, nagdasakit mo ko. Agdangot ka. Tada, di sarusuro ti Reseta. Ito nana. Reseta. Kaya Reseta, di si Doktor ko makita ang papel. Ay si Takan ka, tapos mapantan ko di Mercury, lo, diba? tapos di ba? Tapos ti Reseta ni Amag, dungag ka. Kasano ka ng nga iyawit aja, yung kasano ka gumatang ti Agas, mali mo Reseta na ka. Ipakita mi di Mercury, Lalingan diba? di diba? nga ko na na, ada problema, ada ti sakit mo, iti ko na ni Ama, ag ka. Apay, gamin, di jay Diyos nga saritaan, isu da di ti mang palaikin ka. Gagap DJ, maamuan mo, ma DJ, kapatid iti mo, kapatid iti bagim, nagapuanan iti mo, nagapuanan iti bagim. E DJ, mo nga maamuan, DJ, Diyos iti mga gasking ka. Iso dito na nga, Diyos ko mamati ka nga iti Diyos. Tumaraman a ah.